Ayan mga lalabs, luto na ang ating talong. Ayan. Luto na. Palamigin na lang natin mga lalabs. So ayan mga lalabs, ito yung itlog natin. So ayan mga lalabs, malamig na ang ating talong. Ayan. Haluin lang. Ayan. Ilagyan natin ng konting harina. Tapos lagyan natin ng ayan, green onion. Lagyan natin ng parsley. Ayan. So ayan mga lalabs, maglalagay na tayo ng oil. Olive oil ang lagyan natin mga lalabs. So ito na mga lalabs, lagyan na natin ang torta. Ayan. Talong. So ayan mga lalabs, ayan, luto na. So ayan mga lalabs, luto na. Konti lang naman yung linuto ko. So ayan mga lalabs, luto ng aking torta. Ayan, hindi na sayang. Ayan. Kung minsan itinatapon ko kasi, oh, di hindi na sayang. Mayroon akong ulam, magugustuhan din yan ng amo ko. Ayan, mga lalabs. Tapos na. Thank you for watching mga lalabs.